Good morning mga ka-gravity! Yan. Hello! Nasa kusina tayo. Uh, magluluto tayo ng lunch ng mga bata as early as possible. Kasi today is Sunday, kaya magre-ready na ako ng food nila para anytime kakain na lang sila. Kasi ano din sila eh, may oras din sila sa kain. Kaya ire-ready ko na yung food nila. And alam nyo ba kung ano yung food na i-prepare ko? Siyempre, gulay, vegetables, kasi hindi sila talaga kumakain ng gulay. Hindi sila masyado kumakain ng gulay. Kaya, ire-ready ko ang uh, gulay na ito. Uh, tsaka, actually, ito, all-time favorite nila ito. So, I hope na mamaya pag alis ko kasi mag-church kasi ako. So, iiwan ko na yung lunch nila. Ang iba kasi si Gisette Tonet eh medyo tulog pa. Kaya, ire-ready ko na yung lunch nila. Mm, siguro, you will learn something about this cooking kasi gulay siya. Mm, gulay! <laughs> Siyempre, ang mga bata hindi masyado kumakain ng gulay. Kaya gagawan ko ng paraan para makakain sila. Watch me! And hihiwain natin ang string beans. So, ito ang string beans. Yan, yung mga string beans na yan. So, kilala nyo na kung anong string beans, di ba? So, sa Bisaya, batong. Batong, o, di ba? Um, tapos, eh, sa Tagalog, sitaw. So, hihiwain natin ng manipis na manipis ang sitaw or string beans. O, di ba? Yung ganito kaninipis, o. Yung ganyang kaninipis talaga. O, di ba? Ayan, o, yan, ganyang kaninipis. Kasi, mas kakainin ng mga bata ang itong ganitong gulay na kaninipis. <laughs> Kaya, medyo struggle sa mga nanay, sa mga parents na magpapakain ng, ano, ng mga, ipapakain yung mga gulay sa anak nila. So, ang iba kasi mahilig sa gulay, ang iba hindi. So, eto, gagawin ko tong manipis para hindi nila malaman kung anong gulay ito. <laughs> O, di ba mga ka-gravity? Di ba? So, kailangan ko siyang gawin. Of course, hindi lang ito ang, ang i-prepare ko. So, ito, papakita ko sa inyo. Yan, meron, meron tayong um, uh, sliced potatoes. Maliliit din yan. Maliliit talagang potatoes niyan. Tapos, meron tayong carrots. Carrots, maliliit din talaga. Same lang din sa potato. Ayan. Maliliit na carrots. Siyempre, meron tayong um, Onion leeks. Yan, may onion leeks tayo. Meron tayong uh, sibuyas. Ang iba, ginagamit nila yung uh, white onion. Ako gusto ko din white onion, kaya lang walang available sa ref, kaya ito lang. So yan, masarap yan. At syempre bawang, garlic, yan. So maliliit din. So kailangan siyang itong tatlo maliliit kasi uh, itong mga anak ko eh hindi masyado mahilig sa mga itong ganitong klaseng amoy. Ayaw nila sa ganitong amoy. So syempre, meron tayong oyster sauce. Kaya tapos kung hindi pa kasya yung lasa, pwede ding lagyan ng natin ng Magic Sarap or any seasoning. O, diba? At syempre, meron tayong uh, ground pork. O, diba? Usually, ako kasi, pag nagluluto ako ng ganitong klaseng gulay para sa mga bata, I make it half pork and half ground beef. So, ngayon, walang beef available sa market. So, ang nabili lang is yung ground pork. Ito kasi, mga ka-gravity, itong mga pinong pork na to, um, as much as possible, wag muna nyong hugasan. Hugasan nyo lang beef, ano, um, kung magluluto na kayo para hindi masyado siya babad sa tubig kasi mawawala din yung lasa niya. Although, binili namin to sa market, sa vendor na medyo malinis talaga ang pagkaka-prepare ng mga karne nila. So, kaya alam kong safe ito. So, ngayon, ito, lilinisin natin to with water pero yung madalian lang, okay?
Siyempre, ito namang cooking pan na gagamitin natin, talagang pinupunasan ko siya pa after maghugas or before siya ipainit kasi uh, mas makakatipid kayo at madali siyang uminit agad na hindi sa loob ng pan. Kailangan punasan. Tapos, medium uh, heat. Yan, ganyan. Tapos, pag mainit na, saka na natin lagyan ng oil. Tapos nilagyan ko na siya at igisa ang garlic kasi ilulunod ko dyan yung ground pork. Kasi gusto ko muna ipa-brown muna ang ground pork kasama ng garlic para matanggal at uh, malinisan siya ng mga lansa-lansa, ganon. Para medyo mabango din yung amoy niya at ipapa-brown natin yan. Kasi gusto ko lumabas yung katas ng oil ng ground pork para dyan ko na rin igigisa yung ibang gulay. Yun, nag-brown na ang ground pork at hinati ko pala siya sa kalahati kasi medyo marami yung half kilo. Para yung half kilo na yan, igigisa ko siya sa iba. Yan, itinabi ko sa gilid yung ground pork tapos binuhos ko na rin yung sibuyas. Di ko hanggat pag makaamoy na kayo medyo mabango na yung pagluto ng sibuyas, saka nyo uh, ihalo sa ground pork. At kung mabango na yung sibuyas, isunod na natin yung carrots. Sunod naman yung patatas or potatoes. Next is yung string beans na pino. Siyempre, halo natin sila para balance at maka-incorporate yung mga lasa nila bago natin sila timplahan ng mga seasonings at oyster sauce.
Ang mga seasonings at saka oyster sauce, pampalasa na rin yan ng mga gulay at magugustuhan ng mga bata yan. So syempre takpan natin para maluto siya at maya-maya uh, hahaluin siya. So syempre medyo ma-absorb na niya yung mga sauces, mga seasonings niyan at saka pwede na natin siya hanguin at ilagay sa malinis na bowl. At syempre mag-e-enjoy na ang mga kids. Kaya salamat sa panonood at thank you din po sa mga pagtangkilik ng ating mga cooking sessions. Kaya kita-kita ulit tayo sa susunod. Sana nagustuhan niyo ang ating munting cooking. Bye-bye po!